Nasa gitna ako ng aking mga pangarap, tahimik na natutulog sa yakap ng kagubatan, nang bigla akong nagising sa kaluskos. Sa dilim, isang anino ang nagpakita, isang matandang babae, may hawak na pulang mansanas. "Kumain ka, anak," ang kanyang tinig, tila nagmumula sa kailaliman ng kadiliman. Pero ang kanyang mga mata, oh ang mga mata, mga butas ng kalungkutan, walang buhay, tila mga bintana sa isang mundo ng mga patay. Bakit ako nagdalawang isip? Ang mansanas, makintab at pulang-pula, tila nag-aanyaya. Ngunit sa bawat pagdampi nito sa aking mga daliri, may pighati akong nadarama, isang pangangalit ng aking kaluluwa. Nang aking dilaan, tila may malamig na hangin na pumasok sa aking katawan, sumasakal sa aking puso. Ang sakit, ang lamig, parang isang pangungusap na walang katapusan. At sa huli, ang kanyang anino'y unti-unting naglalaho, habang ang mga salitang "wala nang makakagising sa iyo habang buhay."
Kung gusto nyo ng mga kwentong kababalaghan, please subscribe, follow, like and share. Salamat.